Ito yung moment kung saan nakita ng singer na to yung isang papel na tatakot sa kanya. Siya si Calino El Rey del Corrido Sanchez, 31 years old. Noong 1980s, isa siyang sikat at magaling na singer sa may US at Sinaloa, Mexico, kung saan maraming nakakakilala sa kanya. Kilala siya bilang sikat na singer, pero ang hindi alam ng mga tao ang natatago niyang koneksyon sa mga illegal na gawain. Karamihan pa nga sa mga kanta niya ay tungkol sa mga illegal na gamot at ito rin pala ang sisira sa buhay niya. May 15, 1992, magpe-perform si Calino sa isang event kung saan siya kakanta ng ilang beses. Nakasuot siya ng magandang damit at sombrero, yung banda niya ay nasa likuran at katabi lang niya, may mga nagvi-video sa kanya at masaya lang siyang makakapag-perform siya nang biglang may mag-abot sa kanya ng isang papel. Makikita pa nga natin sa video na tinitignan ni Calino yung papel at dito nga mawawala yung ngiti sa mukha niya. Ito ay dahil nakasulat pala sa papel na to na kung kakanta siya sa gabi na yon, babawian daw siya ng buhay. Kumbaga kung magpe-perform siya, katapusan na ng buhay niya. Binasa niya ng maigi yung nakasulat doon sa may papel at maya-maya lang makikita nga nating itatabi niya yung papel at makikita mo sa mukha niya yung pagkatakot at parang may iniisip. Pero kahit na natatakot at natulala pa nga siya ng ilang segundo, imbes na bumaba siya doon sa stage, sinimulan ni Calino ang pagkanta at pagpe-perform sa mga taong nandun. Tapos naman yung event na yon at nakakanta nga siya at dito na nga siya umuwi kasama yung mga kapamilya niya. Sa gitna ng biyahe nila pauwi, dito na nga sila biglang haharangin ng mga sasakyan na nagkukunwaring mga pulis. Kinuha lang nila si Calino at iniwan nila yung mga kasama niyang takot na takot. Di nagtagal, kinabukasan on 6 a.m. ng May 16, 1992, nakita na nga nila si Calino pero wala na siyang buhay. Nakita nga nila si Calino sa isang kanal kung saan nakatali yung kamay at paa niya at binengbeng siya sa may ulo. Nakakatakot lang isipin sa nangyaring to na bago nangyari yung nangyari sa kanya, makikita pa nga natin yung moment kung saan na-realize niyang matatapos na yung buhay niya. Walang nakakaalam kung bakit nga ba niya tinuloy yung pagkanta niya at ano nga ba yung tumatakbo sa isip niya ng mga oras na yon. Sa pagkawala ni Calino, naiwan niya yung kanyang pamilya, kabilang dito yung anak niyang si Adan Calino Sanchez. Kasamaang palad, binawian din si Adan noong 2004 sa edad na 19 years old dahil sa aksidente sa may sasakyan. Ngayon, marami pa rin umiidolo kay Calino na sumusuporta at nakikinig sa mga kanta niya. Yun pa nga sa isa sa kanila, "I want to make sure that people understand that Calino was not perfect, but that doesn't mean that his story doesn't deserve to be told."